Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Lalaki, huli sa pagnanakaw sa natutulog sa train station. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang lalaki, age forty-four years old, matapos mapatunayang ninakaw niya ang bag na naglalaman ng cash money ng isang natutulog sa train station. Nangyari insidente sa Tokyo J R Osaki Station noong madaling araw ng June twenty-seven. Nilapitan niya ang lalaki natutulog malapit sa ticket gate at kinuha niya ang bag nito matapos na makonfirm kukunin niya ang tulog na tulog. Inamin naman nito ang charge laban sa kanya at ayon dito, ginagastos niya sa pang-araw-araw niyang pamumuhay ang nakukuha niyang pera. Mahigit isandaang cases na daw ang nagawa niyang pagnanakaw. At yan po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. MagUsap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka.
Ito po ang pangalawang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Limang Filipino sailors mula sa Houthi hit M V Transworld Navigator pabalik sa Pilipinas. Lima sa twenty-seven Pinoy na tripulante ng isang bulk carrier na kamakailan ay pinuntirya ng mga rebeldeng Houthi sa Red Sea ay dumating na sa Maynila noong linggo ng hapon, sinabi ng Department of Migrant Workers. Ang mga seafarer na bumubuo sa unang batch ay ligtas na nakarating sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal three, sa pamamagitan ng Emirates Airlines E K three three two. Inaasahang darating sa ikalawang batch na sa Martes. Ayon sa D M W, ang mga repatriated seafarer ay nakatanggap ng suportang pinansyal at iba pang anyo ng tulong mula sa gobyerno, at tiniyak din na patuloy na suporta sa kanilang muling pagsasama. Ang unang batch ay tinanggap ng D M W Secretary Hans Cacdac kasama ang D M W Assistant Secretary for Sea-Based Overseas Filipino Worker Concerns Jerome Pampolina at Overseas Worker Welfare Administration Deputy Administrator Hani Quiono pagdating. Ang twenty-seven Filipino seafarers ay sakay ng M V Transworld Navigator nang salakayin ito ng mga rebeldeng Houthi habang binabagtas ang Red Sea noong nakaraang linggo. At yan po ang huling balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.